Hello sa inyo guys, so happy Saturday evening sa inyo na medyo maulan dito sa San Pablo area, dito sa may Laguna. And then yun, so we're back again on air. So yun, matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload. And syempre, uh, marami tayong mga thumbnails na uh, in-upload and nirelease sa Facebook, uh, sa, sa page natin. Uh, which apat yata to or tatlo. So yun. And ngayon, so unang natin i-release is yung tungkol dun sa customization dun sa Microsoft Edge. So kung gumagamit kayo ng Microsoft Edge, yan, meron niyang free customization, which is pwede nyo palitan yung wallpaper ng uh, browser nyo. So yan, ito, open natin. Dito muna tayo sa Canary. So si Canary is meron din siyang feature nito. Ayan, so kung updated kayo sa latest version or uh, gumagamit kayo ng Canary or ng Microsoft Edge is pwede nyo gawin yung uh, feature nito. So yan, para ma-access nyo or pakita ko sa inyo yung preview is click nyo itong plus button. Ayan, so pag naklik nyo yung plus button, so ayan, actually nag-customize na ako kanina or nagpalit ako ng uh, wallpaper dyan kanina sa Microsoft Edge. So kung gusto nyo mapalitan yan is click nyo lang ulit. Ayan, so itong may parang uh, settings or gear icon dyan, ayan. Ayan, click nyo lang sa taas, which is lalabas yung small pop-up, which is yung page layout. So, pwede nyo i-ano sa focus, inspirational, or yung custom. So, pwede yan sa custom, which is pwede kayo maglagay. Ayan, pwede kayo maglagay ng shortcut, show wallpaper, show face. Or ito yung pinakamaganda, which is yung customized wallpaper. So, pag pinindot niyo yan, mag-i-edit yan. Or kung ano yung mga save na image sa inyo is mag-automatic yan. So, ito pakita ko sa inyo. Ayan, edit. Tapos, pili kayo ng current or ng predefined or uh, yung mga binigay na ni Microsoft Edge. So, kung gusto yung custom, yung picture talaga is click nyo lang itong image icon. Ayan. So, pag na-click nyo yung image icon, didiretso yan sa inyong gallery. Just kayo ng image dyan. So, halimbawa itong picture ng aking baby girl, which is si Trisha. Ayan, pwede yan. Pwede nyo piliin kung ano yung mga wallpaper na gusto nyo. Ayan. Kasi yung wallpaper doon. Then, click nyo yung check mark and then meron yan na resizer dyan, which is naka-portrait yan. Depende yan sa inyong orientation ng screen nyo. And then click nyo yung set.
Ayan, so uh, blurred talaga yan minsan kasi depende yan dun nga dun sa uh, pixels or kung ilan yung ano ng picture. So yun lang guys, and I hope nakatulong to sa inyo. And sana magawa niyo nyo din, and magandang feature to lalo na kung isa din kayo sa mahilig mag-customize or mag-change ng wallpaper sa mga browsers. Yun lang guys, and thanks for watching.